Kalaro, may pupuntahan kami ngayon. Kuya B. Ano? Ayan. Nasa likod. Kuya Ryan. Yes, Ryan. Hey! Marami tayong makukuha para sa mga yon.
Bata!
<laughs> Alright. <laughs> Oh, hintayin nyo. Kasi merong may magdo-donate ng mga bote. Ang dami, grabe. Baka nyo. Alright, let's go. Oh, ito na nga pala yung ano, bote. Yan, yung dinonate ni Ana Rose.
Oy, gago.
<laughs> Ayan. Pero meron pa sa baba. Grabe. Tingnan natin ha. Dami yan. Balong kunin mo yan. Nandyan. Pagpapala. Kasi may bote pa rito. Tingnan natin. Asan yung bote? Ayan, bubuksan ng mga karoro. Ayan. Asan yung mga bote? Grabe, ang dami palang bote rito. Ayun oh. Meron pa nga. Grabe. Meron pa oh. Okay ito. Ayun oh. Hmm.
Ang bigat.
Grabe. Ah, ako na. Grabe, ito. Lahat to? Pati yun?
Oo.
Wow. Pati to?
Oo.
Wow. Ang dami pala. Alright. Ika lang. May gagawin tayo. Tataksi ko na lang to. Doon tayo mag-bel.
Kaso baka hindi naman umabot pa ng ano na yan. Sayang yung pantaksi nyo. Bigay mo na lang kay Balong.
Dami. <clears throat> Yun. Yun malupit. May pusa. Ayun. Alright. Ayos na ito. Oh, jackpot ang mga bata. Alright. You know, pondo to. Ang dami. Sige. Tawag kami ng taxi. Kasi medyo marami-rami.
Meanwhile.
Tawag yung taxi driver. Andito na kami sa Akiki. So, let's rock and roll. Yeah, it's Lars. Lars! Ayan, hindi siya tumingin. Ayan. Let's go. Doon tayo sa hulugan.
Rumble para sa mga bata.
Mga pisahan na natin. Ayaw. Hmm, kuya. <laughs> Gulat pa. Ah. Ano, ano, sayang ko.
Kaya Ryan buhulog dito. Tayo ba taga-asa dito? Sa kahit pa dito. May asa dito.
Hindi, bilisan mo ano.
Ay. Oh. Tapos, muna, mamaya na. Si Kuya Ryan naghuhulog ng bote. <laughs> Uh, puro pa ganyan lang ha, pa una puwet. Ah, si Kuya Ryan, ha, naghulog ng bote. Ang dami yan, no? Isipin nyo. Swerte ng mga bata. Yes, pondo. Ayan, pondo. Ayan si Kuya Ryan. And first time ni Kuya Ryan maghulog ng bote. Sige, hulog-hulog lang. Hulog-hulog lang. Dami, oh. Sino nandyan?
Si ano yan, si Bill, si Mali.
Ha?
Si Mali.
Ah, wala yun. Asan?
Ano sa amin? Wala, nalulungkot lang ako.
Labas mo. Hindi, balik mo. Gano'n lang. Balik mo ulit. Balik mo ulit. Ay! May laman, tapos may laman. Ganyan yan eh. Yun. Yes. Alright. Yeah, alright. Tuloy mo lang yan. Mamaya ulit mga kalaro, pagpatapos na kasi medyo marami. Okay, tignan kung magkano aabutin. Mga kalaro, patapos na. Si Kuya Ryan natira lahat. Kaya na, mga kalaro. Kanina, ang dami niya dito, nakita nyo? Wala na. Grabe. So, yun na yung benta, mga two hundred. Nagloko kasi yung machine, so naipon lang yung mga resibo. Ayan, si Kuya Ryan bumanat. Ayan natin si Kuya Ryan. Natin yung kano yung naabot. two hundred ninety. Maabot lang siyang eight hundred. Wala siyang isang libo. Yes, Kuya Ryan bumabanat ng ano, ng bote. Oh, labas mo ulit, labas mo ulit. Nag-error. Sige.
Yes. Palas up. Oh, labas mo, labas mo.
Yun, doon na eh.
Ah, hindi, hindi. O, sige, pasok. Last but not the least. Yes. Ito nga pala yung mga hindi nabebenta. Ay, ito. Meron tapunan yan. Pero ito, sira yan. Bumabanat na. Okay. Huwag mo ibabato. <laughs> Yan mo lang, lagay nilapag lang. Ayan. Ayan. Tapos dun sa wakas. Nasa likod ko, mga walang bahay ito eh. Yan. Tapos na. Hmm. Tapos din, grabe. Ano inabot? four hundred, wala nga, isang libo. Na? Pindutin mo yung ano, green. Yon. Alright. Ano yan?
A few moments later.
So, hawak na ba lang ano, umabot ng eight hundred sixty-six. So, pwede ulit ipambili yung ano, pwede mo ipambili yung resibo rito. So, ayan, papalit na ni Balong natin. Alright. Balong. Pumili ka na rong. Lagyan mo harang yan.
Ay,
May binili kasi kami. So, yeah, awas na lang doon.
huwag mong gagamitin yung coins mo ah.
Ayan, si Balong. Nakulit. Bumili na kami ng Landscape. Alright. Mayroon pa siyang makukuha ang pera. May mapapera pa siya ron. Alright. Ma-minus lang yung ano. Alright. O, diba? May napera pa siya. Yun. Pondo ng mga yeah.
Bata! Magkano sa taxi?
Ayan mga karu. Let's go, let's go. Snow. Ayan. So kami uuwi na. Ay, bot, balong kunin mo yung bote sa labas. Doon inuhulog yun, oh.
Saan?
Yung bote yan, doon hinuhulog yan.
Yan, kasi hindi yan pwede sa loob. Kasi yan, yung mga bote na yan, dinodonate din yan sa charity. O, dyan mo ihulog, balong. Bita pa lang talaga ng bote.
Ito?
Oo, dyan, dyan inuhulog yan. Yan. Ayan, ganun balong. O, di ba? Pung pasag. O, o. Sige. Hmm. Abang ka, pinutin mo yung kulay green.
Wala.
Ha?
Wala.
Meron yan.
Wala.
<laughs> Alright. Ayan, mga karu, hina kami. Kala ko mauto ko si Balong eh.
Hmm?
<laughs> Alright. See you.
On my next vlog!
Ayan, kuya bye. Shoutout mo muna si ano.
Shoutout mo yung B F mo, tsaka yung ano sa ano.
Sa, sino pa?
Shoutout mo sa mga classmate mo.
Hindi, shoutout mo yung love, love, ano, love, love ones mo.
<laughs>
<laughs> Ayan, mamaan si Ryan ha. Nakikita niyo na dati. Kaya na ngayon, pinapanood ko na siya. Alright, let's go. Yee! See you my next vlog.
Haru, haru.